Gisa na natin. Okay. Tapos, patis. Pangpabango. Tin, lukain ng konti. Yan. Sarap manok. Yan. Oh, yan. Tapos, pakuluan natin ng konti. Yan. Yan. Para kumulo lang. Yan. Tapos medyo lakasan natin ng konti. Yan. Yan, tingnan natin. Ayun. Pag ganyan na, is ng konti. Bango. Yan. Tapos lagyan natin ng konting sabaw. Yan. Para lumambot. Hmm. Saka natin takpan ulit. Okay. Yan. Ito susunod natin, papaya. Pag malapit na mahinog, oh. Tamis. Hmm. Lutong. Hmm. Yan. Sunod. Pag naluto na to, half cook lang, sunod natin yun. Hindi masyadong luto. Okay. Hmm. Hmm. Ayan. Ganda ng kulo. Oh. Kulang pa yung sabaw na yan. Dadagdag pa tayo. Yeah. Yan, papaya naman. Oh. Saka tayo magdadagdag ng sabaw. Ayan.
Hmm. Okay. Yan. Takpan natin ulit. Okay. Naipalulutuin dito sa kan namin, no? Ayan, oh. Oh. Oh, ayan. Ulo. Tigas-tigas na ito. Manok pa rin ito. Ayan. Oh, manok pa rin yan. Ito naman, uh, beef. Baka. Ayan, oh. Ayan. Basta, uh, uh, parang aircon, oh. Oh. Ayan. Ganda ng kulo, oh. Oh. Wow. Kailangan half cook lang yung kwan, yung papaya para masarap kainin. Yung medyo malutong-lutong. Ayan. Mm, ayan. Wow, sarap. Sarap naman. Sarap. Yan, lagyan natin ng konting magic sarap. Okay, ayos pa. Ayan. Oh. Dahon ng malunggay. Okay, sarap niyan. Okay. Yan. Tapos, pakuluan na lang natin ng twenty minutes siguro. twenty minutes. Yan. Sabaw. Sabaw. Yan, sabaw talaga. O, yan. Sabaw. Dagdag tayo ng sabaw. Dagdag tayo ng sabaw dahil yan lang ang favorite ng mga anak ko. Ayan. Ayan, okay na yan. Marami-rami na yan. Ayan. Ayan. Okay. Tapos, takpan na natin. Pakuluan na ang twenty minutes. Ayan. Pagkatapos nun, okay na. Pwede na kumain. Okay.